Hi guys! Mini vlog muna tayo for today's video. Ayun mga bakla, papunta tayo sa may practice. And anyway, dun tayo sa may Pasig, sa may Acuum. Grabe no, ang init na, tapos sumasabay pa yung traffic. Grabe, buti na lang talaga nag-angkas ako. Kung hindi talaga, day, baka nawala yung pagka-fresh ng ating muka. Charis lang. And ayun nga, nagwe-waiting na ako dito sa mga kasama ko kasi nga nagkakaligawan sila. Eh, syempre, ang layo pa ng mga kasama ko, day. Taga Cavite pa, tas taga Bulacan, di ba? Pupunta lang ng Pasig, oh, di ba? Tas ang traffic pa. Ano, mag-e-effort ka talaga. Kailangan mo talaga mag-effort para makapag-practice ka. Kasi pag hindi ka nag-practice talaga, day, one week kang walang schedule, day.
Oh my God.
Ay nako, hindi pwedeng ganun, di ba? Kailangan nating maging masipag. Hindi pwedeng patamad-tamad ka lang dyan sa bahay, tapos ano, nagpapalaki ka lang ng churot dyan.
Wow.
Siyempre, kailangan din natin maghanap buhay para paano tayo yayaman yan kung hindi ka naman magsisipag, di ba? Anyway guys, ang dami ko nang sinasabi. Ayan, mga, yung time na yan, three P M na yan. Pero dumating kami ng three P M, pero natapos din kami ng mga seven P M kasi nga may pasok pa kami. May pasok pa kami ng eight, eight thirty P M. So, kailangan mag, madaling, uh, practice na talaga to. Kahit nagugutom ka na, hindi pwedeng, ano, huwag ka nang kumain, doon ka na na kumain sa trabaho. Ayun nga, parang baliw-baliw na rin ako ng time na yun. Kasi nga, grabe gutom ko. Parang alam mo yung dalawa na yung paningin ko niyan. So, pwede, kung pwede nga lang kumain ng ano eh. Kung pwede lang kumain ng tao, kinain ko na sila. And anyway guys, tapos na rin kami niyan. Thank you guys for watching. Love you!